Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nanindigan ng militar na na-rescue ang dalawang environmental activist na sina Jhed Tamano at Jonila Castro. Kasunod ito ng paglantad ng dalawa at pagharap sa press conference sa pangunguna ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC araw ng Martes, September 19. Ibinunyag ng dalawa na noong September 2 ay dinukot sila ng militar at dinala sa isang kampo. Itinanggi rin ng mga ito na sumuko sila sa militar at hindi rin anila totoo ang nakasaad sa kanilang affidavit dahil pinilit lamang silang sabihin ito sa naturang dokumento. Ikinagulat naman ng lahat ang pagkumpisal ng dalawa lalo sa panig ng militar. Sina Tamano at Castro ay mga environment activist na nagsasagawa ng research sa Manila Bay Reclamation nang mapaulat na nawawala. Mariin ang babala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa tiwaling opisyal ng Philippine National Police o PNP. Sa oath-taking ceremony ng mga bagong promote na star-ranked officers, binigyang diin ng Pangulo na walang puwang sa kanyang administrasyon ang baluktot na gawain ng mga pulis na sumisira sa imahe ng pambansang pulisya. Ayon sa Chief Executive, kailangang mapanatili ang integridad ng law enforcement agency. Hinikayat din ng Chief Executive ang bagong promote na police officers na tiyakin ang zero tolerance policy laban sa katiwalian at patuloy na labanan ang anumang paglabag sa karapatang pantao. Aprobado na sa Senado ang panukalang nagpapahintulot sa diborsyo sa Pilipinas. Ayon sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, bagamat kinikilala nila ang pagiging sagrado ng isang pamilya, mahalaga rin na bigyan ng pagpapahalaga ang dignidad ng isang tao at karapatan nito lalo sa kanilang mga anak. Tiniyak pa ng Senado na sa pag-aproba ng batas, mahalagang isaalang-alang ang kalayaan ng mag-asawa alinsunod sa itinatakda ng saligang batas. Sa ilalim ng batas, maaaring gamiting grounds o basehan ng diborsyo kapag 5 taon nang hiwalay ang mag-asawa, pang-aabuso o rape, physical violence at irreconcilable marital differences. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.